Takbo para sa pagbabago para sa serbisyong may puso ay inilunsad sa bayan ng Alamada kahapon. Bago pa nagsimula ang takbo sa pagbabago ay nagkaroon muna ng briefing mula naman sa organizers na mula mismo sa mga nag-surface na poser at user sa bayan. Magsisimula naman sa Barangay Pigcawaran ang takbo hanggang sa finish line sa Barangay Dado na ayon pa kay Mayor Noemi Inday Demegillo Bartolome, abot naman sa halos 4 na kilometro ang abutin para pawisan at bumalik naman ang sigla ng mga pangangatawan ng ating mga surfacer. Katuwang ang bayan ng Alamada, Barangay Official, PNP Alamada na pinamumunuan naman ni COP Jet Nicolas. Sa panayam naman ng 101 Balita Ngayon Na, sa ating tanong kung bakit kailan gawin ito ng mga surfacer, ito naman ay proyekto umano ng pangkalahatan, lalong-lalo na ang Pangulong Duterte, ang fun run na ito at para sa pagbabago.
Ito yung focus ng presidente natin sa pagbabago. So ako bilang mayor ng Alamada, masaya ako na maraming nagsuporta sa amin. We have 704 na nag-surface and then marami pang iba. So ang main focus natin dito ay fun run tungo sa pagbabago.
Dagdag pa ni Mayor Bartolome na sasabay ito sa pagtakbo at nabanggit din ito na magbibigay ang kanyang pamunuan ng livelihood program sa mga ito. At may nakatakda rin daw umanong jobs fair sa araw naman ng Lunes.
Hindi lang sila tatakbo ng tama, hindi nakalagay sa project natin na bigyan natin sila ng kabuhayan.
Eksakto alas 7 naman ng umaga magsisimula ang takbo para sa pagbabago at bukod pa sa mga surfacer, tumakbo din ang mga BPAT at ang Alamada PNP kasabay na rin si Mayor Bartolome. Dagdag pa nito, karamihan umano sa mga nag-surface ay mga magsasaka at balak umano nito na bigyan ng livelihood sa pamamagitan naman ng seedlings at fertilizers para sa kanilang mga sinasaka. Nagtapos naman ang naturang takbo sa finish line ng Barangay Dado, Alamada, na kung saan naman pagkatapos ay diniklara ang mga nanalo sa pagtakbo. At bukod pa dito ay lahat naman na tumakbo na abot halos sa 200 ay binigyan ng tigli 5 kilo ng bigas na dinorado. Sa pamimigay naman ng bigas ay katuwang naman ni Bartolome ang barangay opisyal ng Barangay Dado na kung saan nag-celebrate naman ng kanilang founding anniversary sa bayan. At hindi napansin ang partisipasyon ng Asia Brewery Incorporated at ng Behringer Marketing Incorporated Ng Beer na Beer at ng Cobra Energy Drinks na naging sponsor sa naturang pagtakbo para sa pagbabago. Na ayon pa din sa kanilang territory manager na si Alan Jeffrey Marban na nandyan din ang partisipasyon nila para sa mga nangangailangan ng kanilang tulong, lalong-lalo na sa kahintulad naman na aktibidad para sa pagbabago. Para naman sa 101 Balita Ngayon Na mula dito mismo sa bayan ng Alamada, Benny Keman reporting.